Ito. Uy, hinila na. Hinila na. Laki nito. Laki mga idol. Ang laki. Uy, ang laki. Grabe. Ang laki nito mga idol. Langgana. Ano? Uy, ang laki langgana mga idol. Kanina pa natin ito binabaril. Grabe. Huwag ka nang pumusad. Langgana to mga idol. Galo blocks. Yun. So, nahawakan na natin. Sure ball na to. <laughs> Yan, safe na tayo mga idol. Nahawakan na natin, oh. Grabe. Ito yung sinasabi natin na tsamba. Grabe. <laughs> Mga idol. Ang laki. Grabe, oh. Tingnan niyo yung palad natin. Maliit. Oh. Grabe. Ang laki. Panalo, panalo. Yon, good morning mga idol. Andito na naman tayo sa Katubigan. So ayan yung kasama natin si Idol Jeffrey ng Plaridel Idol, eh, no?
Oo, oh,
Ayan, nasa nag-aantabay siya ng ano, ng gataw dito dahil may nakita tayong mga inakay. So hinihintay natin si paring Joel. Tagal gumayak. Ito yung gamit natin. So antabay tayo dito. Andito tayo sa may sementeryo ng San Jose. So sabi ni Boss Joel, marami raw nagpakita rito nung nakaraan. Kaya sinilip muna natin. Ayan, oh. Pero dito may mga eh, may mga kapwa natin maniniksay na pumporma na rin. So antabay tayo, makakadali tayo dito. Yun, oh, si Boss Jeffrey.
Sa pulo, minsan madalas kumakasabay sila, ano, sila Mitch.
So ayan mga idol. Ito na yung tropa natin na berador dito. Ito yung pinagmamalaki niyang spot. Marami daw dito mga gaplangga ng tilapia. Ayun yung kasama natin isa, si Idol Jeffrey. So pwesto na rin tayo. Tara, akyat tayo. Tingnan natin kung makakadali tayo dito. Ayan, good morning. Shoutout sa mga kapwa natin maniniksay na mga umaakit na ng puno. Ayan, pwede natin akitan to. So doon sa dulo, marami na rin nakapwesto. Ayan si Idol. Ha? Hirap nga lang tayo dito sa mga akyatan. Ito yung birador dito. Pupuno niya raw yan. No? Ayan mga idol, ito yung pwesto natin. Nakakit tayo ng puno. Ang mga lutang dito, mga maliliit na toman. Mga idol. Lumabas-labas na sila. Nadali siya. Pero hindi pa ata ganun kalaki. Ayan ang mga idol, hinila na yung tali natin. Unang putok. Nakapahila rin tayo. Ano kaya to? Arroyo o tunay?
Ah, mukhang tunay. Di pa ganun kalaki yan, pero pwede na. Yan, nag-uumpisa na sila magpakita. Mga idol, mga tunay dito. Lubog na lubog. Three fingers. Buena mano natin, paypay natin. <laughs> Yun, oh. Sa buntot siya nadali. Ito. Malayo. Humarap. Tayo natin tumagilid. Ayun oh. Tumagilid ka. Ayan. Ayan, tumagilid ka. Sige. Mm, lakda. Lakda siya. Mukhang nabatukan to. Namuti eh. Nabuhol lang yung tali natin. Oops. Ayan mga idol, oh. Batok nga. Namumuti ang tilapia pag nadadali sa batok. Yan. Pangalawang huli. Pangatlong putok natin. Yung pangalawa, mintis tayo. Four fingers na rin. Oh. Hmm. Yan. Four fingers. Malayo nga lang itong lutang nila. Yan. Alright. So, pangalawa dito sa huli natin. Lagay mo natin. Yun, toman. <clears throat> Ito. Tali siya. Tinangay na yung bala. Mm-hmm. Kaya to. Tunay o arroyo? Tunay.
Yan na. Mm-hmm. Three fingers. Kaipon din tayo. Yan o. Pangatlong huli. Pangapat na sana kaso nabunot yung isa. Eh, naputol yung tali. Hindi pa tayo nakakita ng malaki-laki dito ah. Alright. Yan. Tali siya. Hindi man lang humila. Yan, dali. Dali siya. Malapad-lapad na to, mga idol. Malapad-lapad. Kadali rin ng plapla. Yun o. Mm-hmm. Sana maganda tama. Yan. Lapad na idol. Yan. Five fingers o six ata itong nadali natin. Yun o. Ay, nguso lang. Lapit na mapunit. Makisama ka. Makisama ka, Brad. Yun. Yan, lapit na mapunit. Alright. Malapad-lapad. Six fingers. Yun o. Thank you. Nakaboy naman tayong plapla. Lagay muna tayo sa tugan. Yan mga idol, pangalawang lipat namin. Ayan na si Idol Jeffrey, oh, akyat na uli. Sana makadali na kami dito <laughs> dahil pagod na kakalipat. Yan. So nadaanan natin dun sila Sir Bam tsaka si idol natin Meds T V. Ayan, good morning po. Maaga pa naman. Sana makahabol pa kami ng huli. Ayan, pwesto muna kami. So malamok lang dito sa loob pero nandito talagang isda sa gubat. Mga idol, nasa gubat ang isda.
Nasa gubat.
<laughs> Wala sa nasa syudad. Nasa syudad bibili natin yun. Yan, pwesto muna tayo. Yan. So, silip muna tayo dito. Ito mga idol, mga bitag ng ano yan, bayawak. Yan o. So nilalagyan nila ng ito daanan.
Kaya yung trap nila ng bayawak ko. Naka, nakalihis na. Pwesto muna tayo. So, dito sa pwesto natin, daming trap ng bayawak. Pero mga luma na. Ayan o. Yun. Umikot yung tubig. Sana may magpakita pa sa atin. Akyat muna tayo. Ayan o. Yan mga idol, naka-standby na tayo. So isda na lang hinihintay natin para makaputok. Ayan o. Sana makakita pa tayo dito. Inulan tayo kanina. Sana may lumutang pa. Ito. Ito mga idol, laki nito. Kaya dali natin. Uy, hinila na. Hinila na. Oh, ang laki nito. Ang laki mga idol. Ang laki. Uy, ang laki. Grabe. Ang laki nito mga idol. Planggana. Oh. Uy, ang laki planggana mga idol. Kanina pa natin ito binabaril. Grabe. Planggana. Grabe, wala lang tayo pandoble mga idol. Grabe. So, isave muna natin itong, alisin muna natin yung baril natin. Dahil malaki to. Kanina pa natin ito inaano. Kaya alam, wala tayong pandoble. Yan oh. Grabe, ang laki. Ang laki. Mga idol. So, kailangan natin madoblehan to. Kailangan natin madoblehan. Ayan. So, ang gagawin natin, ayan mga idol, solid tayo dito. Uy. Uh-huh. Solid, solid. Tali muna natin dito. Kasi nabuhol na yung tali natin eh. Ayan. So, itatali muna natin dito. Tapos, puputulin natin ito. Tayo mo lang ako. Huwag ka muna magwala dyan. So, itatali muna natin dito. Ayan. Tayo mo lang ako. Ayan. Sure ball na siguro to. Ayan o. So, kailangan natin putulin to. Yung tali kasi natin na buhol. Yan. So, puputulin natin to. Mm. Kailangan huwag kang kumalas dyan ha. Mm.
Yung isang tali natin mga idol, nabuhol. Ayan. Antabay lang. Panalo to mga idol. Planggana nadali natin. Kanina pa natin nakita to. Kuha tayong bala. Standby lang mga idol. Tiyaga-tiyaga lang tayo. So ito. Ito yung pandoble natin. Yan. So gamit natin yung bala ni Sir Bam. So wala nang kat-kat yung camera natin mga idol. Dito pa lang panalo na tayo dito. Kaya kailangan natin makuha to. Thank you Lord. So maganda-ganda naman yung patama natin. Malalim yung pakita niya. Pero buti nadali natin siya. Ang laki nito mga idol. Panalo. Nakita nyo naman yung pugaspas kanina. Ay. Nakachamba pa rin tayo. Yan. Tiyaga-tiyaga lang. Standby lang mga idol. Dodoble natin to. Yan. So, ang pamamaril surtihan. Puro aberya tayo kanina eh. Ito na ilalagay, ilalagay na natin. Uy, masikip pa. Anong nangyari? Yan. Medyo masikip yung bala. Kailangan na pa natin kayasan. Ayan. So, tingnan natin. Hindi na gaano nakasuksok yung bala. Pero pandoble lang natin to. Asan na ba? Ayan sa ilalim natin, oh. Ayan sa ilalim. Sana matamaan natin. Sana. Likot. Sana tinamaan. Tingnan natin. Ang laki nito, mga idol. Ayan. Tinamaan ba? Ayan, tinamaan. Yun, oh. Yan na. Grabe, ang laki. Ayan mga idol, oh. Bigat. Ilang kilo kaya to? Huwag ka nang pumusag. Langgana to mga idol. Galo blocks. Yun. O, nahawakan na natin. Sure ball na to. <laughs> Yan, safe na tayo mga idol. Nahawakan na natin, oh. Grabe. Ito yung sinasabi natin na chamba.
Ayan. Antik na umawarak pala yung bunganga mo. Grabe. <laughs> Mga idol. Ang laki. Grabe oh. Tingnan niyo yung palad natin. Nanliit. Oh. Grabe. Ang laki. Panalo, panalo. Yan ang idol. So kahit isa lang nahuli natin. Boundary tayo dito. Yun oh. Boundary. So lagay muna natin sa lagayan mga idol para sulit na to. So yun mga idol, nasiya naman tayo sa pamamaril natin. Ayan si Idol Jeffrey ng Plaridel kasama natin. So ito yung nahuli natin. Pasilip natin. Siyempre ito muna unahin natin yung ilabas muna natin dito sa cooler. Ay, buhay pa yan. Yan, five fingers yan. Taba. Oh. Isa. Another five fingers. Oh. Five fingers tsaka ito. <laughs> Three. Yan, three fingers lang. Siyempre ito yung pampinali natin. Tingnan nyo naman. <laughs> Natakpan nyo. Uy! Ayan yung pampinali natin. Tingnan mo kasi laki ng tuta. <laughs> Ayan yung tuta. Oh. Oh. Kaya mo kainin to. Ayan yung huli natin. Oh. Ayan mga idol. Ayan yung lapad. Grabe. Ayos. So, ayan. Siya naman tayo. Alright. Thank you, thank you sa panonood mga idol. Ayan yung huli natin. Ayos. Yun mga idol, nabitin tayo kanina. So shoutout sa kasama natin kay Sir Jeffrey. So hindi natin naisama dito. Sir Jeffrey, ayan o, sumilip tayo dito sa C I. Dito lang sa may bungad. Nabitin tayo. So ito yung naging huli natin dito, nakadagdag tayo. Ayan. Ayan. Shoutout sa mga anglers dito. Ayan. So, hindi na tayo nakapag-video nung hinuli natin to dito sa pwesto na to dahil low battery na yung ating cellphone. Ayan, shoutout sa mga anglers dito. Yun, karaming huli sila. Pero tayo, nakarami rin. Ito yung nahuli natin. So may mga kasama yan na ipauwi na natin sa kasama natin. So alright. Blessings pa rin yung pagsilip natin dito. Buhos natin. Tingnan nyo na mga idol. <laughs> Ayan o, malalapad din. Oh. Mm-hmm. Dami. Yun no. Lalapad. Oh. Sir Jeffrey, nakadali tayo. Nakawala pa akong bulig. Dalawang kilong bulig yung nakawala sa akin, isang piraso. Yan o. Ayan mga idol. Maraming salamat sa panonood. Hindi na natin na-videoan yung paghuli nito. Ito may nakasama pang arroyo. Sama na natin yan. Malaki naman. Ayan o. Mga tunay.
Ha? Yan. So hindi na natin na-videoan yung ano nito dahil low battery na.
Ah, maliit na yan.
Ayan.
Ah, maliit na yan. Amin na lang yung maliit na yan.
Ha? Video ko muna. So, may nangingi.
Ayan, kay Marco.
Ayan. Nakabaril din pala si Kuya Pana, oh. Yun, oh. <laughs> So, shout kila Kuya dito.
Hindi ko pala na, hindi ko pa nagagamit. Dapat eh.
So, eh. Ah, wala pang tali. Anong bala mo?
Ito rin.
Ah, oo nga. Itong malaki na to.
Oh, bago.
Ang laki, no? Ayan, shoutout kay Kuya dito. Mga namimingwit.
<laughs>
Ayan, nabigyan din natin ng ayuda kahit papano.
Ah, thank you. Salamat.
Okay, okay.
Salamat, boss.
Ayan.
Ingat ka sa biyahe, boss, ha?
Okay. Thank you, thank you. Ayan, sa mga viewers natin, nakauwi pa tayo. Ayan, shoutout kay Sir Marcy Balyaran. Marksky Balyaran. Ayan, viewers natin taga Guinobatan. Okay, yan na yung huli natin. Okay, so alright. Thank you, thank you.